Hello mga kaibigan, nandito po tayo sa Makiling Petron Overpass dito po sa Calamba City, Laguna. Yun nga lang po ay katatapos ko lang magtawag ng pasahero. Tuesday na ngayon. At alam naman natin, para sa mga interesado po maging member ng JAC Liner Group, mag-apply na kayo ng trabaho, especially Adventist Youths. Mag-apply na kayo sa JAC Liner. Darating sila, muli silang dadating sa Biñan, Laguna sa May 17. At sa May 18 mga kaibigan, opening po na mas pinagandang pwesto ng opening po mismo. 24 hours na po ang Hiwaga Pares Overload. Matatagpuan po sa Litex, sa harap ng mga jeepney terminal in Quezon City. Para sa mga biyaheng Cubao Kamias po, after na kayo magsimba ng morning worship service sa Manila Center Seventh-day Adventist Church, ay inaanyayahan po kayong kakain sa Hiwaga Pares Overload sa Litex. Mga kaibigan po, and of course, simba muna kayo ng araw ng Sabat. Pagkatapos niyan, sa tanghali, hanapin niyo si Boss Toyo para merong yung mga gamit na pinag-iingatan ninyo. And of course, tinatago ninyo yung mga gamit. Sugod na, and of course, Boss Toyo. Kahit papaano, masaya naman ako dahil silat na naman ang kinikita ko sa pagbabarker. Alam mo na yan. Kahit silat ang kinikita ko sa pagbabarker, mas kinailangan prioritize mo yung araw ng Sabat and also as well as yung job fair ng JAC Liner. Thank you very much po. This is the Ultimate Adventist Vlogger, Joyan Montilla. Maraming salamat. Radyo na, TV pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack, alam na this. Yahoo! Avenida Avengers! Geng Geng! Geng Geng!
Shoutouts to Joey Taruc and Densho Cascajo of JAC Liner Bus 8863, Biñan Ayala Route. Shoutout kay Kuya Bert Pamplona ng LLI Bus 7814, Calamba, LRT Buendia. At your service!